Dahil sa inisyatiba ng mga tropa ng eighth Infantry Battalion sa pakikipagtulungan sa Department of Agriculture Region ten na maibsan ang kahirapan ng mga mamamayan, lalo na ng mga magsasaka, naging matagumpay ang pagbibigay tulong sa mga local farmers sa ilalim ng Bubungan Riders Association sa Barangay Bontongon, Impasug-ong, Bukidnon noong Nobyembre tres. Nakatanggap ng trenta na free-range chickens at dalawang sakong feeds ang naturang asosasyon na iniabot mismo ni eight I B Acting Civil Military Officer Second Lieutenant Danica Rose T. De Leon sa mga miyembro nito na pinangunahan ng presidente ng asosasyon na si Miss Maria Fe Okit upang matulungan ang mga magsasaka sa kanilang patuloy na poultry operations. Sa kabilang banda, nagpahayag ng pasasalamat ang Bubungan Riders Association sa suportang natanggap mula sa eight I B at D A ten dahil hindi lamang nito pinapataas ang kabuhayan ng kanilang asosasyon, kundi nakakatulong din ito sa pagtaas ng demand sa organic at locally sourced poultry products sa merkado. Samantala, sa mensahe naman ni eight I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Anthony A. Bacos, sinabi nito na patuloy nilang susuportahan ang mga magsasaka at magpapalaganap ng kaunlaran sa sektor ng agrikultura sa Bukidnon. Hinikayat din nito ang iba pang stakeholders na magkaisa sa paglikha ng mas maraming oportunidad sa komunidad ng mga magsasaka na pinamamahalaan ng People's Organization sapagkat ito'y nagpapakita ng positibong epekto sa mga komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.